Saksihan ngayong gabi, tatlong weather system nagpaulan sa bansa ngayong araw ng Pasko. Ilang bahagi ng Bicol at Southern Luzon, baha pa rin. Mga lugar na maulan pa rin bukas, alamin. Bago sa Saksi, dalawa patay sa magkahiwalay na pananaksak sa Rizal. Isa sa mga biktima, sinaksak ng sarili niyang stepson dahil umano sa bayarin sa bahay. Disgrasya sa kalsada ngayong Kapaskuhan. Sa Cavite, rider sugatan matapos ma-hit and run ng pickup. SUV tumilapon sa ere sa Skyway. Kotse nabagsakan. Sa Cebu, pamilyang sakay ng motorsiklo at mamamasko sana, inararo ng SUV. 6 na taong gulang na bata, patay. Eroplanong mahigit 60 ang sakay, bumagsak sa Kazakhstan. Marami sa mga pasahero pinangangambahang patay. At ang Christmas greetings ng iba't ibang celebrity at kani-kanilang pamilya. Sama-sama tayong magiging saksi! Mga kapuso, sama-sama pa rin tayo sa pagsaksi sa iba't ibang bahagi ng bansa habang ipinagdiriwang ng mga Pilipino ang Pasko. At kasabay po ng mga reunion at pagsasaya, hindi pa rin po naiwasan ang mga aksidente, gayon din ang masamang panahon na patuloy pa rin nakaaapekto, partikular na sa Bicol at Southern Luzon. Baha at landslide pa rin ang namemerwisyo sa Camarines Sur, Albay, Quezon Province at Laguna. Sa Marinduque, hinahanap ang isa sa mga sakay ng kotseng tinangay ng rumagasang tubig. Saksi, si Jamie Santos.
Wait, baha.
Imbis na maging abala sa pag-asikaso ng Noche Buena, nagmadaling mag-akyat ng gamit ang ilang residente sa Legazpi, Albay matapos pasukin ng baha ang kanilang mga bahay.
My God!
Buong araw nakaranas ng matinding ulan doon. Ang kalsada sa bayan ng Santo Domingo nagmistulang ilog na. Ayon sa PAGASA, shear line o ang pagsalubong ng malamig na hangin galing northeast at yung mainit na hangin galing silangan ang nagpapaulan sa Bicol Region. Kaya naman inirekomenda ng DOST PHIVOLCS ang ibayong pagbabantay at paghahanda ng mga komunidad sa mga predetermined zone ng lahar sa Bulkang Mayon. Nagtulong-tulong naman ang mga rescuer at volunteer na iahon ng kotseng ito sa Santa Cruz, Marinduque, matapos tangayin ng rumaragasang tubig habang tumatawid sa spillway.
Isang pamilya ang sakay ng kotse. Ligtas ang driver at anak nito pero pinaghahanap pa rin ang isa pang sakay. Baha rin sa ilang lugar sa Camarines Sur. Sa bayan ng Lupi, inilipat sa mas mataas na lugar ang mga alagang baboy. Ang fire station na ito sa bayan ng Ragay, pinasok din ng tubig. Kabi-kabilang landslide ang naitala sa iba't ibang lugar sa Catanduanes. Lumambot ang lupa kaya gumuho kasama ang mga bato. Naantala ang mga biyahe, patuloy ang mga clearing operation.
Wala, lalo na nasira yung karsada. Oo, kanina ako'y kaldag dyan ah. Yan, yung unang ano.
Nagkabitak-bitak at lumubog ang Sampaloc-Lucban Road sa Quezon dahil sa malakas at walang tigil na pag-ulan.
Ako'y agap ko din pa ulit. Ako nag-deliver ng cake.
Nakaantabay ang Sampaloc MDRRMO para maiwasan ang aksidente.
Ingat kayo.
Nai-report na ito sa DPWH.
Sira-sira na po ang aming.
Binaha rin ang ilang bahagi ng Santa Cruz, Victoria at Los Baños sa Laguna. Sa kalsada na sinalubong ng ilang motorista ang Pasko dahil stranded sa baha sa Dilasag, Aurora. Tumaas ang tubig sa ilog dahil sa maghapong ulan kaya umapaw sa kalsada. Ilang puno rin ang natumba sa kalsada na agad tinanggal ng mga otoridad. Ayon sa DSWD, mahigit 200,000 individual na ang naaapektuhan ng shear line sa buong bansa. Ayon sa PAGASA, iba't ibang weather system ang nagpapaulan sa bansa ngayong Pasko.
So, yung kanyang convergence area, doon nagkakaroon ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan at posible mga isolated na mga thunderstorm.
Nariyan din daw ang northeast monsoon o hanging amihan na nagpapaulan sa northern Luzon. At nitong hapon daw, nakakaapekto na rin ang intertropical convergence zone sa eastern part ng Mindanao. Inaasahang magiging maulan pa rin hanggang bukas sa malaking bahagi ng Central Luzon, Southern Luzon at Metro Manila dahil sa shear line.
However, posible kasing umangat yung axis ng shear line at inaasahan nga natin na posible na ito makaapekto sa eastern section ng Northern Luzon. So asahan natin mga Cagayan Valley. Sa mga susunod na araw, posible maging maulan na rin dyan. And then sa southern part naman, yung ITCZ posible rin na magdala ng mga paulan kahit mga bukas, and titingnan natin kung abot ba sa mga succeeding days.
Magiging maulan pa rin daw bukas sa Bicol Region. Asahang bubuti na ang lagay ng panahon sa mga susunod na araw. Para sa GMA Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Desididong magsampa ng reklamo ang isang rider na nabangga na nagulungan pa ng pickup sa Bacoor, Cavite. At sa Muntinlupa naman, tumilapon sa Skyway ang isang SUV at tumama sa isang kotse. Saksi, si Nico Waje.
Masdan ang pick-up na ito na nakahinto sa Daang Hari Road sa Bacoor, Cavite kahapon, bisperas ng Pasko.
Ito nga. Ah, nagkabanggaan yata sila.
May nakatigil na pick-up dun sa gitna ng Daang Hari. Tapos meron siyang kausap and then moving forward, nakita naman namin na may nakastop na SUV. So parang merong accident na nangyari, nag-uusap sila.
Nilampasan ng may dashcam na sasakyan ng pickup, pero ilang sandali pa, sumulpot na lang ang humaharurot ng pickup. Nagpagewang-gewang hanggang sa nabangga ang isang motorsiklo. Pumailalim ang rider na nagulungan pa ng pickup.
Medyo mabilis yung takbo niya and then basa din yung daan. Pag preno niya, inabot niya pa rin yung motor sa harapan. Kaso hindi niya siguro alam na nasa ilalim niya yung rider. Tapos tinabi niya, kaso nasagasaan niya.
Naisugod naman sa ospital ang rider matapos isumbong ng may-ari ng dashcam sa mga pulis ang insidente. Ayon sa Bacoor Police, patuloy ang backtracking para malaman kung sino ang nagmamaneho ng pickup. Kasalukuyan ang nagpapagaling sa bahay ang rider na desididong magsampa ng reklamo. Ngayong maulan ng Pasko at maraming bumibiyahe, paalala ng mga otoridad, mag-ingat lalo't basa ang kalsada. Kaninang umaga, tumilapon sa ere ang isang SUV sa Skyway at Grade, malapit sa Alabang, Muntinlupa. Nabagsakan pa ang isang TNVS na kotse. Sa kwento ng TNVS driver, lumipad mula sa kabilang linya ang puting SUV, tumama sa poste at nang pabagsak na, nahagip ang kanilang sasakyan.
Lumipad siya eh. Paglipad niya, bumunggo siya sa poste, tapos pagbunggo niya sa poste, tumagilid. Nakaganon siya, di tumama na siya doon sa bandang windshield namin.
Ligtas naman ang TNVS driver at kanyang dalawang pasahero. Tumanggi magpa-interview ang SUV driver na may galos sa likod at paika-ika maglakad. Pero paliwanag niya sa TNVS driver,
Kinat daw siya ng jeep, kaya siya sumalpok doon sa pader.
umaasa ngayon ng danyos ang TNVS driver, lalo't sa kaibigan niyang sasakyan.
Kung maaari nga lang po sa ganito, yung speed limit, medyo babaan pa nga natin kasi unang-una, napakaluwag po ng kalsada at madulas, nag-uulan po ngayon. Huwag natin samantalahin yung kaluwagan dahil baka mamaya tayo naman po ang maaksidente.
Paalala ng isang road safety expert, mag-ingat sa pagmamaneho, lalo kapag maulan, kahit papanaka-naka lang.
Kung tawagin sa Tagalog, tikatik. Mas delikado yun kaysa doon sa totally buhos. Yung tikatik, mas ano siya, mas prone siya. Yung parang mga buha-buhangin na andun pa sa gitna. Mas madulas yun.
Dapat din daw mag-ingat sa hydroplaning o yung nawawala ng kontak ang gulong ng sasakyan sa basang daan at tila naggaglide na ito sa tubig. Kapag basang daan, huwag magmatulin. Siguraduhin din na may sapat na distansya sa sasakyan sa harap.
At least one car. At least one car difference talaga sila o yung range natin. Kapag ka medyo nakadikit ka, yung tendency noon, tapos may mali kang pwesto, and then masyado kang close sa sinusundan mo sa sasakyan, The reaction will be different.
Payo naman ng LTO, iwasan ang biglang pagpreno, maging alerto sa water patches at makikintab na daan. Kung nararamdaman na nawawala ang grip ng gulong sa kalsada, dahan-dahang tanggalin ang paa sa accelerator para dahan-dahan itong bumagal. Para sa GMA Integrated News, ako si Nico Waje, ang inyong saksi.
Kabi-kabilang sunog ang naitala sa iba't ibang lugar nitong magdamag. Payo po ng BFP. Magdoble ingat lalo't kadalasang dumarami ang sunog habang papalapit ang bagong taon. Saksi, si Bernadette Reyes.
Tulong-tulong na mga bombero sa pag-apula sa apoy na tumutupok sa commercial establishment sa Maharlika Highway sa Barangay Daang Sarile, Cabanatuan City, Nueva Ecija. Base sa paunang investigasyon ng BFP, nagsimula ang apoy sa tindahan ng mga pintura hanggang sa kumalat sa mga katabing pwesto ng gulong at pagawaan ng yelo at hamba ng pinto. Pahirapan ang pag-apula dahil sa nagkalat na kemikal. Tinatayang 1.2 million pesos ang halaga ng pinsala sa ari-arian. Wala namang naiulat na nasaktan sa insidente. Warehouse naman ang nasunog sa San Rafael Village sa Navotas. Nang maapula ng apoy, tumambad ang sunog ng mga mansanas, kamatis at bawang.
Yung mga STN, tinanong ko, sabi nila doon daw sa taas nagmula. Pero ang tingin ko sa apoy dito sa baba, doon sa mismong tinutulugan nila.
Naririnig ko po may mga pumuputok, akala ko po may nagpapaputok. Tapos po lumabas po yung kapatid ko, ang laki na po ng sunog dyan, nagliliyab na po.
Sa loob lang ng isang oras ay agad ding nagdeklara ng fire out ang Bureau of Fire Protection sa sunog na sumiklab sa isang warehouse dito sa San Rafael Village sa Navotas. Sa loob lamang ng maikling panahon na yan ay agad natupok ang mga panindang prutas na ayon sa mga empleyado ay katumbas raw ng isang container van.
Hindi lang po porkit prutas, ganun po kadali na mapatay. Kailangan po mapatay kaagad. Kaya lang, ang ine-overhauling natin ngayon para masiguro natin wala na pong apoy na kumalat.
Nagkasunog din sa Tatampal Alley sa Barangay 18, Caloocan. Agad namang naapula ang sunog. Nakaligtas ang 84 anyos na babaeng may-ari ng bahay. Nagkaroon din ng sunog sa Barangay Bati sa San Juan.
Wala na. Wala na bahay. Mga gamit na doon lahat. Pati pera, lahat na.
Bumalik ako sa bahay para ano sana, isalba ko yung mga gamit ko sa second floor. Kaso umakyat ako sa hagdan, hindi ko na kaya kasi sobrang kapal ng usok. Parang suffocate na ako. So umatras ako eh.
Inaalam pa ang sanhi ng sunog. Base sa impormasyong nakalap ng GMA Integrated News Research, mula December 1 hanggang Pasko, umabot na sa 756 ang naitalang bilang ng sunog sa bansa. Mas mababa yan kumpara sa parehas na panahon ng nakaraang taon. Kabilang sa madalas na pinagmumula ng sunog, loose connection at paninigarilyo. Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes ang inyong saksi.
Ramdam na ramdam ang simoy Pasko sa Baguio City. Kaya naman dagsa ang mga turista. At saksi live, si Bam Alegre. Bam, Merry Christmas!
Pia, Merry Christmas sa'yo. Dito sa Baguio ay nakisama ang panahon para sa masaya at makabuluhang pagdiriwang ng Pasko. Ngayong sweater weather, all roads lead to Kennon Road at sa iconic na dambuhalang Lion's Head sa lungsod ng Baguio. Ang turistang si Rosalita Gamgam, bitbit ang buong pamilya mula Pataguig.
First time lang din po namin dito sa Lion ngayon pumunta. Masaya naman.
Enjoy na enjoy! May iba namang kakatapak lang ng Baguio, pinapak agad ang strawberry taho.
Napakasarap tong taho dito sa Baguio. Talagang ibang-iba ang lasa. Strawberry, talagang magugustuhan ng iba.
Ayon sa PAGASA, 17 degrees Celsius ang temperatura sa summer capital of the Philippines kaninang umaga. Tulad ng inaasahan, blockbuster ang iba't ibang tourist attractions. Tulad ng Wright Park para sa horseback riding, The Mansion at ng Mines View Park at ang overlooking na tanawin dito ng Amburayan Valley. Sa lahat ng mga park dito sa Baguio, ito pa rin ang natatangi, ang Burnham Park na dinisenyo ni Daniel Burnham na siya rin lumikha ng mga master plan ng Chicago at Washington DC. Patok sa mga bisita sa Burnham Park ang food trip, pagbibisikleta at boat riding. May ilan ding nature lover ang piniling mag-picnic sa Camp John Hay. Katulad ni na Earl Llagas na kasama ang buong angkan, pati ang bagong miyembro ng pamilya na newborn baby.
Medyo convenient kasi dito. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki. Basta magkakasama lang ang pamilya.
Maulan at mahamog naman sa isa pang dinarayong malamig na lugar, ang lungsod ng Tagaytay. Kaya nadiskaril ang planong activities ng ilang turista. Pansamantalang tumigil ang ulan nitong hapon, kaya nakita na rin ang view ng Taal Lake at volcano. Sinamantala ito ng ilan para magpakuha ng larawan. Water activities ang dinayo ng ilan sa Boracay.
Para po ma-enjoy po ng buong pamilya. Makita po masaya yung mga bata.
Amazing, because in Taiwan, Christmas Eve is not like this. Very, very crowded and very happy.
Ayon sa Malay Tourism Office, naabot ang 2 milyon na turista noong December 23. Dahil dito, inaasahan na maaabot ang 2.1 million tourists sa Boracay bago matapos ang taong 2024. Generally peaceful naman ang holiday celebration sa buong isla. Pia, makikita ninyo sa ating likuran yung tanyag na Session Road ngayong gabi. Ito ay maningning at punong-puno ng good vibes. Live mula rito sa Baguio para sa GMA Integrated News. Ako si Bam Alegre, ang inyong saksi.
Hindi alintana ng ilan nating kababayan ang ulan sa kanilang pamamasyal sa Luneta. At saksi live, si Jamie Santos. Jamie, maligayang Pasko!
Pia, maligayang Pasko at anuman daw ang panahon, walang makakapigil sa mga Pilipino para makasama at makabanding ang kanilang pamilya ngayong Pasko.
Pagtila ng ulan, dumami na ang nagpapasko ngayong gabi dito sa Luneta Park. Kasama ang kanilang pamilya, hindi alintana kahit basa pa ang ilang parte ng parke. Kanya-kanyang latag ng sapin at banig. Ang magpipinsang ito, inabutan naming masayang nagsasalo-salo ng baon.
Para po magka-bonding kami na ano, mga magpipinsan po. Mas maganda dito manood ng ano eh, yung ang tawag niya, yung oo po, fountain.
Enjoy na enjoy naman ang iba sa panonood sa Dancing Fountain. Picture for memories kasama ang kanilang mahal sa buhay. Makulimlim at maambon sa Quezon City Memorial Circle kaninang hapon. Ang mga inabutan namin doon nagpasko. Merong nakapayong, nakasuot ng cap, yung iba naman, deadma sa ambon habang nag-iikot kasama ang pamilya.
Boring kasi sa bahay. Kaya kahit maulan, okay lang na gumala kami dito. Pinilit na namin. Nakakasawa <laughs> na rin sa mall.
Okay lang kahit maulan, eh, at least nakakapasyal pa rin.
Nag-enjoy po kami ng family this <laughs> Christmas po. Kahit rain or shine, nag-enjoy naman po sila. So, bonding na rin namin with the family.
Pia, bagaman eksakto alas 11 ng gabi, isasara sa publiko itong Luneta Park. Marami yung nananatili pa rin dito sa park at sinusulit yung kanilang pakikipagbanding kasama ang kanilang pamilya ngayong Pasko. Live mula rito sa Maynila para sa GMA Integrated News, kasama yung mga nandito sa Luneta. Merry Christmas po mga kapuso. Ako si Jamie Santos, ang inyong saksi.
Nanindigan si Vice President Sara Duterte na wala siyang nilabag na batas. Sinabi ito ng Vice Presidente sa panayam sa kanya ng media sa Davao City kaugnay sa tatlong impeachment complaint na inihain laban sa kanya. Handa raw si Vice President Duterte na harapin ang lahat ng ito. Dagdag ng Vice Presidente, mag-aabogado raw para sa kanya ang kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Nung nagkausap kami, bago lang, sabi niya na since hindi ko tatanggapin yung pera, mag-lawyer siya para sa akin. I-inventaryo namo ang mga kaso and naa na may mga lawyers na naka-assign na just in case na ma-file na ang case. I am confident that I did not break any law. I did not do anything illegal. Pero syempre sa makita nato karon na murag wala na may rule of law.
Mga kapuso, nagkalat po ngayon sa social media ang mga tutorial video sa paggawa ng boga. Kaya naman pinapalakas ng PNP ang kanilang cyberpatrolling para matukoy kung sino-sino ang mga nasa likod nito. Saksi, si June Veneracion.
Nahulikam ang dalawang bata habang nagpapaputok ng improvised boga sa Maynila. Sinita sila ng isang residente at pinagsabihan ng barangay. Sabi ng mga bata, sa TikTok daw nila natutunan ang paggawa ng boga. Dahil dito, pinapalakas ng PNP ang cyberpatrolling para matukoy kung sino-sino ang mga nasa likod ng mga tutorial video ng paggawa ng ipinagbabawal na boga na nagkalat ngayon sa social media.
Doon sa mga nagpo-post pa ng paggawa po na ito, we want to warn everyone po na meron po kayong kakaharapin na mabigat na kaso po dahil matagal na pong ipinagbabawal po yan.
Sa latest monitoring ng Department of Health ngayong December 25, boga ang numero unong dahilan ng firecracker-related injuries na umabot na sa 47. Ang improvised na paputok maaring magdulot ng mga eye injury, pagkabulag, pagkasunog ng balat at sugat sa iba't ibang parte ng katawan na maaring mauwi sa amputation. Kaya naman isa sa mga tinututukan ng PNP ang pagpapahinto sa paggamit nito.
Kaya paalala po sa ating mga magulang, bantayan at isupervise po natin yung ating mga anak na wag na wag niyo po silang papayagan na gumamit po nitong mga boga dahil maaari po itong magresulta sa kanilang pagkabulag.
Para sa GMA Integrated News, Jun Veneracion ang inyong saksi.
Marami po ang nagsimba ngayong Pasko sa Antipolo Cathedral na isinasabay na nila sa pamamasyal at pagbili po ng pasalubong. At tara na sa Antipolo, nandun Saksi Live, si Von Aquino. Von, Merry Christmas!
Merry Christmas, Pia! Buhay na buhay nga ang Paskong Pinoy dito sa Antipolo City mula sa pagsisimba sa mismong araw ng Pasko hanggang sa bonding ng pamilya.
Sa kabila ng maghapong pag-ulan, napuno ang Antipolo Cathedral ng mga nagsisimba ngayong araw ng Pasko.
Parang pamamanata rin po to kay God and yung pagse-celebrate ng birthday niya.
Para po pagpapasalamat sa Diyos kahit anong pagsubok.
Sa kanyang homily, binigyan diin ni Father Keith Buenaventura na sa pagkakatawang tao ni Jesus, hinubad niya ang pagiging Diyos upang akayin ng tao patawid sa buhay na walang hanggan.
Ano man ang pinagdaraanan mo ngayon, itatawid ka ng Diyos.
Pagsapit ng gabi, dagsa naman ang mga namamasyal sa tapat ng cathedral kung saan may higanteng Christmas tree. But wait, there's more! Dahil sa ilalim nito, para kang nasa Winter Wonderland. May dancing fountain din, Christmas Village, at iba pang Christmas displays. At syempre, pag sinabing Antipolo, dinarayo rin ang suman at kasoy.
Pia, tumila na ang ulan at napakalamig pa ng simoy ng hangin dito. Kaya naman napakarami pa rin namamasyal dito sa tapat ng katedral. At live mula rito sa Antipolo City para sa GMA Integrated News, ako si Von Aquino, ang inyong saksi.
Magkasamang bumisita ang mga bida ng Green Bones na sina Dennis Trillo at Ruru Madrid sa mga mall at sinehan ngayong unang araw ng Metro Manila Film Festival 2024. Naroon din si Jennylyn Mercado. Kasama niya si national artist at Green Bones screenwriter Ricky Lee. Nakipag-selfie po sila sa mga activity center at sa mga lobby ng mga mall. Sinilip din nila ang mga ticket booth at nagpasalamat sa mga bumibili ng ticket.
Happy holidays po sa inyong lahat. Siyempre masayang masaya na ganito yung pagtanggap ng mga tao dun sa pelikula namin at mas marami pang lalo yung nanonood. Kaya thankful sa inyong lahat. Salamat po.
Ayun, nakakatuwa po kasi umaga pa lang, may mga nakapila na po, may mga nag-aabang na at handang-handa na mapanood ang Green Bones. And sobrang nakakataba po ng puso and hopefully magustuhan niyo po ang pelikulang ito para po sa inyo to.
Pinangunahan ni Pope Francis ang pagbubukas ng 2025 Catholic Holy Year o ang Jubilee. Binuksan po ng Santo Papa ang Holy Door sa St. Peter's Basilica. At sa kanyang sermon sa Christmas Eve Mass, binigyang diin ng Santo Papa ang halaga ng pag-asa na siyang tema ng Jubilee. Kalakip niya ng pag-asa ang hindi pananatili sa nakagawian at ang hindi pagkalubog sa katamaran. Nanawagan din si Pope Francis sa maunlad na bansa na gumawa ng aksyon para maibsan ang utang ng mga mahihirap na bansa. From our family to yours, ibinahagi po ng ilang kapuso at Sparkle Stars sa social media ang kanilang mga Christmas greetings. All smiles ang Kapuso Primetime King and Queen, Dingdong at Marian. Kasama ang kanilang mga anak na sina Zia at Sixto, maging ang kanilang fur babies sa family photo. At kumpleto rin ang pamilya naman nina Heart Evangelista at ni Senate President Chiz Escudero. Nasa Europe naman ang pamilya ni Bea Alonzo. At ipinagdiwang naman ni Barbie Forteza and family ang Pasko sa kanilang brand new home. Uncle duties naman si David Licauco habang sama-sama silang nag-Noche Buena ng kanyang pamilya. At ang Legaspi family very happy sa kanilang special greeting. May pagbati rin si Glaiza De Castro at ang asawang si David Rainey mula sa Northern Ireland. At dumaan man sa matinding pagsubok kamakailan, love and happiness pa rin ang naghari sa pamilya ni Chito Miranda at Neri Naig ngayong Pasko. May regalong pagbati rin si J-Hope ng BTS sa kanyang beloved armies. At may special Christmas greeting din si Mariah Carey sa kanyang Filipino fans.
Mga kapuso, maligayang Pasko po at naway isabuhay po natin ang tunay na diwa ng araw ng kapanganakan ni Hesukristo. Maraming salamat po sa inyong pagsaksi. Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula po sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino, hanggang bukas, abay, sama-sama po tayo na magiging saksi! <laughs> Merry Christmas!
Pasko ng Pilipino. Ganito ang Pasko, magkakasama tayo. Ganito ang Pasko, Pasko ng Pilipino. Ganito ang Pasko, tayo'y isa sa puso.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.